I'm back. Kumusta? Welcome to my channel. Hu, grabe, di ba? Ganito rin ba araw mo? Yung feeling na nag-aagawan ng oras mo para sa trabaho, deadlines, school projects, or sa bahay. Nag-traffic pa sa daan. Sunod-sunod na problema, tapos parang gusto mo na lang sumabog. Sa totoo lang, ang hirap maghanap ng kapayapaan sa gitna ng lahat ng yan. Parang imposibleng maging kalmado. Pero may isang tao na nag-o-offer ng peace na hindi kayang ibigay ng mundo. Sabi ni Jesus sa John fourteen twenty-seven, "Peace I give you, my peace I give you, I do not give to you as the world gives." Ito yung peace na hindi nakadepende sa kung gaano ka-smooth ang buhay mo. Ito yung kapayapaan na nararamdaman mo kahit pa nasa gitna ka ng bagyo. Gusto kong gawin natin to ngayon. Let's take a moment. Wherever you are, I want you to stop for a bit. Take a deep breath. Inhale slowly. And as you exhale, isipin mo na inilalabas mo lahat ng stress at worries mo. Gawin pa natin ulit dalawang beses pa. Inhale, exhale. Huling beses, inhale, exhale. Ngayon, sa isip mo, sabihin mo to, "Lord, ikaw ang peace ko." Simple lang, di ba? Pero ang lakas ng impact. Kapag ginawa mo yan, binabalik mo sa kanya ang focus mo. Sinasabi mo sa sarili mo, "Hindi ko kayang maging peaceful on my own. Pero nasa akin ang Diyos na may kakayahang bigyan ako ng peace." Subukan mo yan ngayong araw, lalo na kapag feeling mo nasa dulo ka na ng pasensya mo. Remember, the true source of peace is not in the absence of chaos, but in the presence of God. Thank you for your time to listen. See you sa next video. God bless. Please like and share.